Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, ngayon naman po aking tatalakayin. May planong alisin na ang mga medicine booklet ng mga seniors, sabi ng DSWD. Ang dahilan tunghayan sa video kong ito. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Malapit nang alisin ng DSWD ang mga seniors booklet. Ang mga senior citizen ay kailangang magdala ng dalawang booklet, bukod sa kanilang mga ID, upang tamasahin ang mga diskwento sa mga gamot at ilang pangunahing bilihin, isang senior purchase booklet para sa mga pangunahing pangangailangan at pangunahing bilihin, at isang mas maliit para sa mga pagbili sa botika. Sa huli, hinihiling din sa kanila na magpakita ng resita. Sinabi ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, noong Biyernes na plano nitong tanggalin ang mga booklet ng pagbili na ginagamit ng mga senior citizen para sa pag-iingat ng record kapag gumagamit ng mga diskwento sa mga gamot at iba pang mahalagang produkto. Ang isang kamakailang position paper ng Program Management Bureau, PMB, ng departamento ay nagmumungkahi na ang mga booklet, kung saan itinatala ng mga kawani ng drugstore o supermarket ang mga transaksyon ng mga matataas na customer, ay palitan ng mga online na record. Ang mga nakatatanda ay nakakalimutang dalhin ang kanilang mga booklet at kahit na basahin ang kanilang nilalaman. Paliwanag ng PMB, kailangan talaga nilang magdala ng dalawang booklet para sa kanilang mga pagbili, isang senior purchase booklet for basic necessities and prime commodities, at isang mas maliit para sa mga pagbili sa botika. Sa huli, hinihiling din sa kanila na magpakita ng resita. Sinabi ng PMB, hindi na maginhawa sa bahagi ng mga senior citizen na gumamit ng mga purchase slip booklet. Mga diskwento, habang mas maraming serbisyo ng gobyerno ang nagiging digital. Sinabi ng papel, dapat mayroong isang sistema para sa pagsubaybay, pag-iimbak at pag-uulat ng data, para sa pagbili ng mga gamot at iba pang mga item na sakop ng mga diskwento at mga exemption sa buwis. Inirerekomenda din nito na ang National Commission of Senior Citizens ay magsagawa ng sarili nitong pagsusuri upang makita ang mga bentahe ng mga mekanismo ng pagbabahagi ng data sa mga parmasya at pagsasama-sama ng National ID System, PhilSys. Kapag naalis na ang booklet system, ang ilang mga establishmento ay mayroon ng mga ID number ng mga regular na senior customer na nakaimbak sa kanilang database. Kaya hindi na sila kinakailangang magpakita ng dokumento. Sa ilalim ng Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act, ang mga nakatatanda ay may karapatan sa 20% na diskwento at 12% Na exemption mula sa Value Added Tax, VAT, kapag bumibili ng ilang produkto at serbisyo, para sa mga mahihirap na matatanda. Ang hindi pagtupad sa mga pribilehiyong ito ay mapaparusahan ng pagkakulong ng hanggang 6 na taon at multang hanggang 200,000 piso. Nahaharap din ang mga maling establishmento ng negosyo sa pagbawi ng kanilang mga permit o prangkisa. Dalawang panukalang batas na nakabinbin sa kapulungan ng mga kinatawan ang naglalayong tanggalin ang mga booklet ng pagbili bilang isang kinakailangan para sa mga nakatataas na customer. Samantala, inihayag ng DSWD noong Biyernes na ang pagtaas ng buwanang pensiyon na ibinibigay sa mga mahihirap na matatanda, mula 500 hanggang 1,000 ay may bisa na. May 49.8 bilyon ang inilaan ngayong taon para sa pagtaas, na sumasaklaw sa humigit kumulang 4.1 milyong benepisyaryo. Ayon kay DSWD spokesperson Romel Lopez, ang pensyon ay para sa hindi bababa sa 60 taong gulang pataas at hindi tumatanggap ng iba pang pensyon, paliwanag ni Lopez. Para maiwasan ang mahabang linya sa mga tanggapan ng DSWD. Ang pensiyon ay inilalabas kada 6 na buwan o dalawang tranches kada taon. Karagdagan at sa ibang balita dito sa Dasmariñas, Cavite. Ipapamigay na at distribusyon ng Social Indigent Pension
sa mga pensioners ng 75 Banigi ng bayan ng Dasmariñas sa Cavite at ang tatanggap ng social pension na mga pensioners ay 3,286 na social pension sa first semester ng taon 2024 simula January to June ng tig 1,000 taas pension kada buwan. Malaking tulong sa mga pensioners ng Dasmariñas at pamamahagi ng DUD at OXA. At sana naibigan nyo ang aking video at muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.